Balik-bansa na ikalabimpitong batch ng mga Pinoy na naipit sa bakbakan sa Lebanon. Karamihan sa kanila ayaw nang mag-abroad dahil sa naranasan nilang takot. Nasa frontline ng balita niyan si Faith Del Mundo.
Unang beses palang sumubok na maging O F W ng singkwenta y uno anyos na si Vicky Son. Naging domestic helper siya sa Lebanon, pero makalipas ang walong buwan, balik Pilipinas siya ngayong araw. Isa si Vicky sa ikalabimpitong batch ng mga Pinoy na nirepatriate mula Lebanon dahil sa bakbakan ng Israel at Hezbollah.
Wala pong tigil ang putukan. Wala pong tigil ang putukan doon. Kaya po ang ginawa po namin, tumawag po kami sa M, uh, O W A ng Lebanon para po kami ay magpatulong na ma-rescue para makauwi po dito sa Pilipinas. Mahirap po, mahirap sa kagaya naming O F W, yung mga experience namin na takot, yung hindi ka po makatulog, halo-halo pong emosyon. Kaya para po sa akin, hindi na po ako babalik.
Nagdesisyon lang daw siyang mangibang bansa dahil nagpapaaral siya ng dalawang anak. Pero dahil sa gera, naputol ang kanyang pangarap na magandang buhay.
Dahil po sa tension po ng kaguluhan, sa giyera po, mahirap po na kagaya namin na O F W na hindi ka pwedeng lumabas ng bahay. Ah, nakakaranas ka po doon ng hindi magandang pagtrato.
Nahirapan din si Eileen sa gulo sa Lebanon kaya nagpasaklolo sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A.
Mahirap na po kasi pag ano na yung talagang ano na po, yung parang kasagsagan na ho talaga kasi hindi naman ho natin alam kung lalaki pa ho yung gulo. O nag-decide po ako na umuwi para makasama ko pa yung pamilya ko.
Labing walong Pinoy ang lumapag sa N A I A ngayong araw. Masaya sila na dito sa Pilipinas sila magpapasko. Karamihan sa kanila ayaw nang bumalik ng Lebanon. Tutulungan sila ng gobyerno kung gugustuhin nilang maghanap ng trabaho o magsimula ng negosyo.
Sa mga gustong magtrabaho dito, ah, ulit, ang O W A na po nagpo-provide kami ng Skills for Employment Program kung saan may scholarship pong binibigay na worth fourteen thousand five hundred na pwede po nilang gamitin sa mga TESDA accredited training centers. In case hindi po ito libre.
Kung gusto nila na magkaroon sila ng panibagong skill o yung, yung skill nila ngayon ay mas mapataas pa ang, ang level, pwede sila sa TESDA pumunta. Uh, or hindi lang sila yon, kundi pati mga kamag-anak nila.
May twenty thousand pesos na financial assistance din silang matatanggap mula sa D S W D, fifty thousand pesos mula sa O W A at fifty thousand pesos mula sa D M W. Sa kabuuan, nasa isandaan at sampung Pinoy na ang narepatriate at may susunod na batch pang darating sa December nineteen. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.